Mainit ang hapon sa iskinita ng palengke, yung klase ng init na kumakapit sa balat, humahalo sa amoy ng isdang bagong alsado, bawang at sibuyas at mantikang nagmula sa mga kariton ng prituhan. Sa magkabilang gilid, siksik ang tindahang may tolda at trapal. Kaliwa't kanan ng karatula, kabilang na ang kulay dilaw at pulang barang Mister Best Buy sa taas ng lumang gusali. At sa kabila na may Family Sari-Sari na parang tumatawang nakasabit sa kalawangin na awning. Sa gitna ng daan, halos magkasalubong ang tricycle at kargador, kaya mabagal ang agos ng tao. Mga nanay na may daladalang bayong, batang may barahang lubo, at mga mamimiling pawisan na nakikipagtawaran sa kahon-kahong kamatis. Sa mismong gitna, napatigil ang matandang babae na may puting buhok, naka-apron na kayumangging pudpod sa laylayan, at may hawak na bilao ng gulay, pechay, sitaw, ilang pirasong sayote at nakabalot na dahon-dahon. Siya si Nanay Isabel, kilala ng mga suki bilang masipag at mahinahon. Kada Sabado kay nanay tayo, wika nga ng mga nagtitipid, dahil kahit limang piso'y pinahihiram niya kapag kilala niya ang bibili. Pinihit niya ang bilao para hindi matapon ang pechay nang biglang sumambulat ang boses na may dalang otoridad. "Ikaw, Lola, ilang beses kong sasabihin, bawal ang tindang nakaharang sa gitna." Sigaw ng isang pulis na bagong salta sa presinto. Kahigpitan lang ng sinturon, plantsadong-plantsado ang asul na uniporme, nakasombrerong itim at kumikintabang badge. Nakasulat sa nameplate niya ang pangalang Tropez. Kuminang ang kanyang hinto turo, umabot sa mukha ni Nanay Isabel. Tila bang ikaw na vendor ang krimen ng mundo. Napalingon ang mga tao, may dalagang tumigil sa paglalakad at bahagyang itinaas ang cellphone. May inang itinago sa likod niya ang batang hawak sa kamay. May lalaki namang nakahalukipkip, wari nasanay na sa ganyang eksena tuwing may clearing. Pero iba ang tono ni Tropez ngayong araw. Matalim, walang puwang ang paliwanag. "Sir," mahinang tugon ni Nanay Isabel, pinipihit ang balikat para hindi mabitawan ng bilao. "Sandali lang po, nag-aantay lang ako ng suki. Kagabi pinagalaw ko na ang lamesa. Kita niyo ho, wala sa linya." "Linya-linya ka pa, tigas ng ulo," singhal ni Tropez. "Hindi ko kailangan ng lecture sa matatanda. Ilang beses na ako nagpaalala, tanggalin mo yan o kukumpiskahin ko." At bago pa makapagsalita ang matanda, inabot ng pulis ang nakatayong maliit na bangkito at tumingin sa katabing vendor. "Ikaw, makiusog!"
"Sir, wag naman ganyan," sabat ni Aling Lita, kapitbahay tindera ni Nanay Isabel. Si Nanay Isabel nagbabayad ng bayad ng stall. Sa barangay meron pa siyang resibo. "Walang resibong mananalo sa utos," putol ni Tropez. "Kayo kasing mga vendor, konti lang ang liwanag, todo na ang animo. Magsiayos kayo." Humigpit ang hawak ni Nanay Isabel sa bilao at kahit nanginginig ang kamay ay pinilit niyang makiharap ng diretsyo. "Sir, may listahan po ako ng bayad. Bawat buwan may pirma po ni Kap." "Kap-kap ka pa. Sa batas kami nakatingin. At kung nagbabayad kayo, bakit nasa gitna ka? Ha? Sagot." Bago tayo magpatuloy sa kwento, kung baguhan ka pa lang dito sa channel, huwag kalimutang i-like, mag-subscribe at i-click ang notification bell para araw-araw kang updated sa mga new episodes ng Revenge Stories. Paki-comment nga kung saan kayo nanonood para makita ko kung gaano kalayo ang narating ng video na to. Game? Tara, balik na tayo sa kwento. Tahimik ang palengke, pero yun yung uri ng katahimikan na may kasamang pag-iipon ng galit. Hindi sumagot si Nanay Isabel. Pinili niyang humina. "Pasensya na sir," aniya. "Iusog ko po. Huwag niyo lang sana akong murahin." "Ha? Ako ang minura mo?" Biglang taas ng tono ni Tropez. Pumalya sa pagitan ng yabang at kahinaan. "Akin na yung gulay. Pambili mo ng bato yan, ano?" At para patotohanan ang kanyang bintang, marahas siyang sumunggab sa isang bungkos ng sitaw na nasa gilid ng bilao. Doon na kumilos ang dalagang may cellphone. "Sir, nakabidyo po kayo," mariin niyang sabi. "Huwag niyo pong bastusin si nanay." May papalakpak na sana sa likod nang biglang tumunog ang radyo sa balikat ni Tropez. Isang sipol na pamilyar sa sinumang naka-duty. "Unit fourteen, copy?" Boses mula sa kabilang linya. Hindi pinansin ni Tropez. Nagsalita muli ang dispatcher. Ngayon ay mas madiin. "Unit fourteen, sagutin mo to. Chief on the line." Sumimangot pa siya nang sagutin ang radyo. "Unit fourteen, go!" Tropez, malalim na boses na dumadagundong sa maliit na speaker. "Asan ka?" "Sa palengke, sir. Nagki-clearing. Pasaway tong matanda." "Tigil!" Isang salitang pwedeng palamigin ang kumukulong mantika. "Itigil mo yung ginagawa mo ngayon na ngayon din." Natigilan si Tropez. Nagdikit ang kilay. "Sir?" "Nasa City Hall ang mayor at ang regional director ng Internal Affairs Service. Papunta sila dyan, live ang media, may community visit. Ang guest of honor ninyo sa barangay ay si Rosario Nanay Isabel Visconde, yung minumura mong vendor. Ina siya ng retiradong Chief Inspector Visconde at beneficiary ng city program na kayo ang naka-assign mag-alalay, hindi manghamak. May lima tayong reklamo laban sa'yo nitong linggo, extortion at pagmumura. Ngayon may video. Kung hindi ka umatras at maayos mong inayos yan, isususpindi kita on the spot. Kopyahin mo yan. Bodycam mo."
Sir, nasa charging. Of course, sumikid ka sa anino at magtago kung gusto mong humaba pa ang karera mo. Ibalik mo ang hinawakan mong paninda at humarap ka sa crowd na parang tao. Ngayon, parang may humarang na malamig na hangin sa pagitan ni Tropez at ng Bilaw. Dahan-dahan niyang ibinaba ang sitaw, sumulyap sa cellphone ng dalaga at sa kauna-unahang pagkakataon ay namutla ang kanyang mukha. Sa likod niya, may dumaan na batang nagbubuhat ng yelo at bahagyang nadapa at ang mga nakapaligid ay mabilisang nasayaran ng tubig. Pero walang kumilos sa pulis. Si Nanay Isabel, kahit nanginginig, ang unang yumuko para tulungan ang bata. Dahan-dahan lang, apo, baka mahulog yung yelo. Lola, mahinang tawag ni Tropez, hindi mapakali ang mga kamay. Pasensya na sa, sa, naging tono. Hindi sumagot si Nanay Isabel. Tinignan niya lamang ito ng tuwiran, hindi mapanghusga, hindi rin nagpapaawa. Anak, mahinang niyang sabi. Araw-araw kaming nasa init. Hindi mo kailangang dagdagan ng init ang bibig mo. Parang may humampas na piraso ng karton sa batok ni Tropez. Nagbuntong hininga siya, tumingin sa paligid at natanaw ang paparating na convoy. Isang pick-up ng barangay, kasunod ang kotse ng L G U at sa unahan pa ay nakasunod ang dalawang motorsiklong may siga-sigang sticker ng media. Sa malayo, maririnig ang tunog ng megaphone. Barangay Community Visit! Barangay Community Visit! May ilang pulis na kasama ang hepe ng presinto, mabilis na bumaba sa sakayan. Nag-ayos ng pila ng tricycle, parang naglilinis ng kasalanan sa isang iglap. Tropez! Sigaw ng hepe. Sobrang bilis at mabigat ang yapak. Ano to? Sir, nag-aayos lang po. Umusog ka riyan. Dinampot ng hepe ang maliit na bangkito. Ibinalik sa tabi ni Nanay Isabel. Ibinaling ang mukha sa crowd. Magandang hapon po. May programa ang lungsod. Si Nanay Isabel po ang aming partner sa Gulay for Seniors. Pasensya na kung may abala. Nginiti niya ang mga vendor. Simula ngayon, may linya na. Pero kami rin ang tutulong maglinis. Walang pagmumura. Walang pangungutong. Kapag may naningil sa inyo bukod sa opisyal na resibo, isumbong ninyo. Tahimik si Tropez. Hindi lang siya nanlambot. Para siyang natunaw. May pilit na tapang ang kanyang mukha, pero ang mga paa niya ay kumikislot-kislot parang gustong ilubog sa ilalim ng mesa ng kamatis.
Nang kumilos ang camera crew at nagsimulang mag-video, kusa siyang umatras sa likod ng mga kahon ng sibuyas. Itinago ang nameplate at pinili ang pinakamasikip na anino sa gilid ng kariton ng prutas, para bang sapat ang dilim doon upang tabunan ang kanina'y malakas na boses. Ilang vendor ang nagpupumilit mapigilan ng ngiti. Ang dalagang nag-record, itinaas lang bahagya ang cellphone. Sapat ang kuha. Yung iisang pulis na kanina'y galit na galit, ngayo'y nakasilip-silip sa pagitan ng dalawang sako ng kamote. Dumating ang mayor, nakangiti, at kasama ang isang lalaking may baritonong boses at presensya, si Direktor Gaudencio ng I A S. Nilapitan nila si Nanay Isabel, pinuri ang kanyang gulay at ipinakilala sa media bilang huwara ng honest vendor na kakalinga sa mga kapitbahay. Si Nanay, pahayag ng mayor, ang nagpasimula ng libreng sabaw tuwing Miyerkules sa mga seniors. Pumalakpak ang crowd, hindi dahil sa kamera, kundi dahil alam nila yon, nararanasan nila yon. At kung sakaling may opisyal na sumigaw sa kanila, paalala lang po, may linya tayo, may proseso. Mayor, sabat ni Direktor Gaudencio, hawak ang mikropono, maglalagay ang I A S ng hotline sa bawat poste dito. Walang manliliit sa maliliit. Sulyapan niya ang giid. Sandaling tumama ang tingin sa direksyong pinagtataguan ni Tropez. Ano yung opisyal na yon? Malamig na tanong niya. Sir, bagong assign lang po, pabulong ng hepe. At mabilis na inutusan ng desk na handa ang memo. Relieve for retraining, de-escalation, community relations at anti-extortion. Hindi ipinaskal, pero hindi rin itinago. Kinabukasan, wala na si Tropez sa palengke. Nang humupa ang hapon at bumalik sa normal ang palengke, inilapag ni Nanay Isabel ang bilao at inayos ang kanyang bangkito. Lumapit ang dalagang may cellphone. Nay, okay lang po ba kayo? Okay lang, apo. Sagot niya at ngumiti, may bahagyang kulubot sa gilid ng mata. Huwag mo na akong i-upload kung hindi kailangan. Ang gusto ko lang yung anak niyong pulis, matutong magkamay. Hindi laging nakaturo. Hindi po ako magba-viral, pero ibibigay ko sa hepe at sa hotline para maayos. Kinahapunan, may bagong nakapaskil sa poste katabi ng Barang Mister Best Buy. Isang poster na puti, may asul na letra. Walang takutan sa palengke. Bodycam dapat naka-on. Bawal ang pagmumura at paniningil na walang resibo. Isumbong. Hotline. Sa ibaba, maliit ngunit malinaw. Kung iinit ang ulo, palamigin ng paliwanag.
Si Nanay Isabel, sa ikalawang araw, muling nagbukas ng tindang gulay. Nauna pa sa sikat ng araw ang kanyang pagdarasal. Makinig ka puso, huwag mong gayahin ang sigaw ng mundo. Sa kabilang dulo ay napulis na kabisible, si Tropez. Walang sombrero, nakabitbit ang papel ng training schedule. Sandali siyang tumigil at hindi na nagkubli. Lola, mahinang bati niya. Halos pabulong pero malinaw. Patawad po. Babalik ako dito. Hindi para manita, kundi para magdala ng timbangang digital na ipa-approve ko. Sana po, bigyan niyo ako ng pagkakataong magbago. Anak, sagot ni Nanay Isabel na ang tinig ay kasing lamig ng yelong minsang kumalat kahapon. Lahat tayo may pagkakataon. Pero tandaan mo ha, ang daliri, mas madaling sanaying kumamay kesa manuro. Dito tayo mag-umpisa. At sa gitna ng amoy ng sibuyas at mantika, sa ilalim ng telda at karatulang matagal nang nakasangit, dumaloy ang bagong ritmo na hindi na humahampas, kundi umaalalay. Ang palengke ay nanatiling maingay, pero mula noon, may dagdag na tunog sa ingay na yon. Ang banyagang boses na nag-uuna ng paliwanag bago ang sigaw.
Tapos na ang ating kwento. Na-enjoy mo ba? Ano ang pinaka natutunan mo? I-share mo sa comments para mabasa nating lahat. Kung nagustuhan mo itong episode, pakihit ang like, mag-subscribe na rin, at itap ang notification bell para lagi kang unang makapanood ng susunod na kwentong gantihan. Kita-kits ulit bukas ng umaga, kaya stay tuned!